Hindi ako marunong. Hindi ako marunong.
A few moments later.
Hello guys! Welcome to our channel.
Hello, manghod niya. Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel sa DINOROD. May titirahin tayo guys gamit ang ating tirador. Ito. Ito guys ang ating tirador. Ang kulay puti guys. Try namin ni Asin. Ikaw na.
Ikaw na.
Yun na. Yun guys ang ating target.
Uy, hello. Kaasa, uy.
Ulitin natin guys. Tama natin ulit.
Hindi ako. Hindi ako marunong.
Yun guys, sira ang ating tirador. Naputol. Putol ang ating tirador guys, pero natamaan pa rin. Ito ang ating tirador. Naputol guys, nasira, naputol.
Bye-bye.
Ating rubber.
A few moments later.
Guys, kahit maputol ang ating tirador, marami naman tayong tirador dito guys. Kaya oh, maputol guys. Oh. Putol. Marami naman tayo dito guys, yung extra. Palitan natin. Ito guys, oh. Pakita ko sa inyo ha. Ang dami nito guys, oh. Oh, di ba? Ang dami.
Gamay na lang. Mao na lang ni imong ko ano. Nagmahurot mo ni wala na.
Napa.
Asa man?
Napa bag. Tapos na tayo mag-assemble guys. Oh, ito na. Ito na naman.
Sige na. Tara na.
Yung tirador. Patuloy tayo magtitira guys.